Binubuksan ng mga logger na ito ang takip ng tangke ng gas. Ilagay ang lahat ng rosewood sa ilalim. Pagkatapos ay takpan ng makapal na sheet ng bakal sa itaas. Pagkatapos ay takpan ng isa pang kalahati. Ipagpatuloy ang pagwelding ng mahigpit at sa wakas ay ibuhos ang gatas sa loob. Hindi nagtagal, natapos ang isang truck na may dalang rosewood na nagkukunwaring may dalang gatas. Papunta sa checkpoint, agad silang pinigilan ng mga pulis. Nakita ng hepe ng pulisya na si Arani na hindi natatakot si Pushpa na gumawa ng anumang krimen. Agad na inutusan ng mga subordinate na suriin ang kotse. Kalmadong sinabi ni Pushpa na nagreporma siya. Ngayon maghatid ng gatas ng baka. Matapos hanapin ng mga pulis, nakita nila na ito ay totoong gatas. Kaya hinayaan ko na sila. Tuwang-tuwa ang amo ng smuggling group. Nag-alok sa kanya ng $1,000 na sahod para sa bawat kotse. Ngunit tumanggi si Pushpa. Sinabi niyang hindi niya kailangan ng $1,000. 4% na komisyon lang. Sa madaling salita, $800 lang. Matapos marinig ang kausap ay agad siyang pumayag. Napaka-curious ng taong kasama ko. Tanong niya kay Pushpa na halatang kikita ng $1,000. $800 lang ang kinuha. Sinabi ng Pushpa na kumuha ng $1,000. Nagiging empleyado tayo ng ibang tao. Kumuha ng 4% na komisyon. Nagiging collaborator niya tayo. Huwag tumingin sa Pushpa na maraming balbas. Medyo magulo ang labas. May mga sasakyang pang-apat na gulong na ginagamit kapag ikakasal. Lahat ay naging kasangkapan ng Pushpa sa pagpuslit ng rosewood. Ang pulis na si Arani ay lalong nadama na may mali. Ngunit wala akong mahanap na ebidensya. Noong araw na iyon ay pinahinto niya ang isang tanker truck. Nagpasya si Arani na suriin ito sa kanyang sarili. Matapos niyang hawakan ng patpat at tapikin ito pataas at pababa. Iba talaga ang sound detection. Narinig mo na ba? Bakit ko naririnig ang nasa itaas ay gatas? Sa ibaba ay ang tunog ng kahoy. Nakita ito ng driver at agad na nakonsensya at gustong tumakas. Siya ay nahuli muli ng mga pulis. Wala pang panahon ng mga pulis para seryosohin ang pag-amin. Sinabi ng dalawang taong ito ang lahat ng kanilang nalalaman. Sabay-sabay, ang bawat kotse ng Rosewood ay dinadala sa bodega ni Jorani. Ito ang pinakamalaking boss sa likod ng smuggling group. Tinatawag siya ng mga tao sa palayaw na Champay. Ang piraso ng rosewood ay tuluyang nahulog sa kanyang mga kamay. Pagkatapos ay umasa sa kanyang mga trick, pagdadala ng mga kalakal sa bawat gate ng inspection at pagdadala sa kanila sa daungan. Naihatid sa huling mamimili. Ngayon siya ay nasa ilalim ng malapit na atensyon ng pulisya. Kaya niloko niya ang lahat ng rosewood mula kay Jorani. Sinabi sa kanya ni Jorani na panatag ang loob. Dahil napakaganda ng ugali nila, tiyak na mapoprotektahan ng rosewood na ito. Ang taong iyon ay Pushpa, kasama ang hitsura ng Pushpa. Matapos magkatinginan ng dalawa in tacit confirmation, napapanatag si Champay at umalis. Hindi nagtagal ang magandang tanawin. Nakatanggap ng tawag si Pushpa mula kay Jorani. Alam ng mga pulis ang lokasyon ng bodega. Sabihin mo sa akin na mag-isip ka agad ng paraan para ilipat ang trilyong numerong iyon. Kung mahuli ka, matatapos ang iyong buhay. Sa oras na ito, ang pulis ay nagtipon ng isang pulutong.
Papunta sa bodega, nagmamadaling tumakbo si Pushpa palabas ng bahay. Pagtingin ko sa rosewood na nakatambak na parang bundok sa harapan ko, nagkaroon agad ako ng ideya. Kumuha siya ng isang dakot na pera sa kotse at pinasok sa kamay ng kanyang junior. Sinabi sa kanya na mabilis na bumaba ng bundok. Pagkatapos ay sabihin sa lahat na darating ang mga pulis, himukin ang lahat na kumilos ng mabilis. Kinuha ni Pushpa ang palakol at tumayo sa tumpok ng rosewood. Nakatingin sa ibaba ang rumaragasang ilog. Itinaas niya ang kanyang palakol at pinutol ang lubid. Agad na lumutang sa ilog ang libong taong gulang na rosewood. Tumalon si Pushpa sa gilid. Tingnan mo ang rosewood na umaanod sa tubig. Sa pamamagitan ng talon ay bumaba sa ibaba.
值几百亿的紫檀木却被走私犯全部丢弃。
Ito ay rosewood na nagkakahalaga ng trilyon. Kung hindi sapat ang sasakyan, may darating at gagawa nito. Hindi nagtagal, 10-10,000 puno ng rosewood kasama ang umaagos na tubig. Bumaba sa talon. Nang dumating ang mga pulis, naghanap ng kalahating araw sa loob at labas ng bodega, ngunit walang natagpuan kahit na mga chips ng kahoy. Sa oras na ito, isang smuggler ang nagmaneho ng kotse patungo sa dam. Naglabas ng kaunting pera para suhulan ng manager. Pagkatapos ay mabilis na tumakbo sa dam. Mabilis na buksan ang balbula ng gate. Kaya lang, lahat ng rosewood ay hinarang. Lumabas pagkatapos malaman ni Pushpa na papunta na ang mga pulis. Kaya sinabi ko sa mga junior ko na kunin ang pera at bumaba ng bundok. Ang pangunahing layunin ay para dito. Sa pagkakataong ito ay hindi lamang walang nahuli ang mga pulis, itinatago pa rin ang lahat ng rosewood. Napakapangit ng mukha ni Chief Arani ngayon. Malinaw na alam na ang taong ito ay isang magtotroso, ngunit wala akong mahanap na ebidensya, kaya wala na silang magagawa. Ang mahusay na pagganap ng Pushpa ay lubos na iginagalang ni Champey. Siya ang pinuno ng isang smuggling group. Lubos niyang pinahahalagahan ang katapangan ni Pushpa. Inimbitahan din niya itong sumama sa party ng smuggling group. Pagkatapos tumalon, magpainit. Nang pumunta si Pushpa sa banyo, may narinig na dalawang junior na nagsabi ng masama tungkol kay Champey. Sinabi niyang ibinenta niya ang rosewood na ito sa halagang 2 milyong dolyar bawat tonelada. Ngunit nagbibigay lamang sa amin ng 2,000 dolyar bawat tonelada. Pushpa, pagkatapos marinig ito, sinabi Jorani. Sa hindi inaasahang pagkakataon, alam din ni Jorani ang pagkakaiba ng presyo ng tagapamagitan. Buti na lang may malalakas na puwersa si Champey sa likod niya. Kaya dapat ibigay natin sa kanya ang lahat ng rosewood. Sinabi ni Jorani kay Pushpa, kung hindi mo kayang lunukin ang galit na ito, maaari kang makipag-ayos kay Champey. Pagkatapos ng lahat, ikaw ay isang collaborator. Kung matagumpay ang negosasyon, hahatiin natin ito ng pantay. Kinabukasan ay pinaandar ni Pushpa ang van patungo sa tirahan ni Champey. Sa kasamaang palad, nakilala ko si Champey na nagtuturo sa isang taong gustong magtaas ng mga presyo. Hindi pinansin ni Champey si Pushpa at kinuha ang tawag mula sa kanyang superior.
Sabi ng superior may nagmamakaawa. Sabihin kay Champey na patawarin ang taong ito. Sabi ni Champey, sorry nataman ko siya. Ibinaba na lang ang telepono. Pinaalis siya ng kanyang mga subordinate kay Taitian. Nakita ni Pushpa ang lahat ng ito. Pero nakita ko na ang mga eksenang ito. Tinanggal niya ang salamin niya at sinabing, dati nagbayad siya ng 2,000 kada tonelada na napakaliit. Kung gumastos ka ng 10 milyon kada tonelada, ibebenta ko ito sa iyo. Nagalit ang nakababatang kapatid. Ang taong nakahiga sa lupa ay gustong taasan ang presyo ng 500,000. Ibinuka niya ang kanyang bibig para humingi ng 10 milyong pagtaas ng presyo. Hindi ka ba nagsasawa sa buhay? Hindi siya sinagot ni Pushpa bagkus ay sinabihan na lamang sila na mag-isip pa. Tapos mahinahon siyang naglakad palayo. Sa sobrang yabang, hiniling ng nakababatang kapatid na hatiin niya sa kalahati ang Pushpa. Sa hindi inaasahang pagkakataon, napaatras si Pushpa. Hawak ang phone ni Champey sa harap nila. Maghanap ng bibili ng rosewood at tumawag. Maganda raw ang kalidad ng rosewood. Pagkatapos ay iwanan ang iyong numero ng telepono. Sino ba naman ang makakatayo dito? Kung magagalit si Champey, napakabigat ng kahihinatnan. Isang tingin ng hudyat na sumugod na ang kanyang mga nasasakupan. Sa hindi inaasahan, ang Pushpa ay hindi lamang mas malaki at mas matapang kaysa sa iba. Higit pa rito, ang kanyang maliksi na mga paa ay humawak sa lahat ng kanyang mga kalaban. Buong pagmamalaking tumalikod si Pushpa at kinausap siya. Kailangan ko nang umalis, hindi dahil napatawad mo na ako, kundi dahil pinatawad na kita. Pagkatapos ng kalahating buwan, nagpasya si Pushpa na maghanap ng mamimili mismo. Ito ang araw na inayos niyang makipagkita sa bumibili. Agad namang binigyan ni Pushpa ang kausap ng premium rosewood. Pagkatapos itong buksan ng mamimili para sa pagtingin.